Ngayong umaga ay pumalo na sa 7 ang nasawi sa salpukan ng tourist bus at SUV na naganap pasadong alas 3 kahapon sa Provincial Road, sakop ng Barangay Bakia, Majayjay, Laguna. Sa inisyal na ulat ay 8 ang nasugatan o higit pa na dinala sa 3 pagamutan na sa ngayon ay nangangalap pa rin ng mga detalye ng bilang ang mga investigador. Ayon kay Police Corporal Luis Erickson Argusino, hindi pa sila nakapagbibigay ng kumpletong bilang ng pasahero na nasugatan at kabuang bilang ng mga pasaherong sakay ng nasabing bus. Galing umano sa Kamay ni Jesus sa Lucban, Quezon ang mga turista na pawang mga taga Cavite at pinagpasiyan umano na dumaan sa Lucban Majayjay Road para sa pag-uwi ng Cavite. Matatandaan na binabagtas ng ARR Transport Bus ang pababang kalsada. Sa bilis nito ay nakain ang kaliwang linya na sanhi ng pagsalpok paakyat na SUV na patungong Lucban, Quezon at pagkabig pakanan ng bus ay bumangga naman umano ito sa puno. Wala namang namatay sa 6 na sakay ng SUV na natumba at wasak ang unahan nito. Kasama mo sa RMN Calabarzon, Radyoman Edgardo Maceda, Tatak RMN.